Maupay nga aga, mga beshi ko. So ngayon nandito kami ngayon sa admin office ng Lancaster sa province kasi kukuha kami ng sticker para sa aming mga service. So kung ano yung aming experience dito at kung ano yung mga requirements, i-share namin ngayon sa video na to. So let's go, guys! So mga beshi ko, nandito na kami ngayon.
So, sana makakuha para hindi na ano, <laughs> kung saan-saan dumadaan. <laughs> So, andito po yung office nila, dito sa may clubhouse. Tapos, nandito na rin yung simbahan nila. Magkakalapit lang po yan. Dito lang sa bungad, sa mismong pagpasok. So, doon tayo pupunta. Ayan, yung guard na yun doon. Diyan tayo papasok. So, tara! Opa. Sama ka na doon kay Papa.
So, ayan guys, ang mga requirements po na kailangan is yung turnover letter po. And then, authorization letter galing po sa may-ari ng bahay. Katulad sa amin, kasi kapatid ng asawa ko yung may-ari. So, hiningan po kami ng authorization letter. Pati rin po yung sa motor. And then, tawag dito, updated po ng bill ng tubig at saka kuryente. So, yun lang naman po ang hiningi. And then, yung ORCR ng motor. And then, yung sa amin kasi sa e-bike, so yung papel po ng galing din sa binilhan nyo ng e-bike. So, kailangan po yun, guys. And then, take note din pala sa mga kukuha talaga ng sticker, no? So, pinapadala po talaga nila dito yung motor o kaya yung e-bike or sasakyan, pinapadala po talaga nila dito kasi sila po mismo ang maglalagay ng sticker. So, hindi po siya yung usual na sticker na katulad sa mga ibang subdivision na pwedeng ikaw na yun lang yung magdikit. So, sila po dito, ang SOP po nila is sila po ang maglalagay ng sticker. So, kailangan nyo pong dalhin.
Diyan po yung bayaran ng tubig sa kabila. Ang haba pala ng pila lagi.
Dapat maaga.
<laughs> Sakto yung dating namin kasi walang tao. Pagdating namin is next counter agad. Hindi katulad ng pagpunta namin kahapon na sobrang madaming pila. And then ito na, pumunta na yung asawa ko dito sa counter. Actually, in-explain talaga sa amin kung kukuha ba kami, itutuloy namin. Kasi by January yata, by end of this year, is magpapalit daw sila ng sticker. So, papalitan. So, ilang buwan lang namin magagamit tong sticker na to. Pero no choice kami, kaysa naman umikot kami ng malayo, eh, kukuha na kami kahit na magpapalit ng bago. So, sa pagkuha naman po dito ng sticker is may pinilled upan lang po kaming form. Yung form na yun is yung Kung saan kaming nakatira, sa ang village, and then kung anong unit ng motor at ng e-bike. Tapos, pagkatapos po niya na pumunta kami dito sa kabila kasi nagbayad po kami. 150 po per isang sticker. So, dalawang kinuha namin sticker is worth 300 kasi dalawa nga siya. So, ito sa Bayani. <laughs> Bayani. So, dyan po nagbabayad ng sticker pay. Actually, dyan din ang bayaran ng tubig. Kaya ang daming nakapila. Kaya swerte na rin din to si Opa kasi pinasingit siya ni Kuyang Guard. And then, ayan ang binayaran namin is 300 pesos. And ayan, finally, after 1 million years of waiting, eto na ang LEHOA sticker. Tan tadada! <laughs> Yay! Kahit na ilang months ka lang magagamit, eh, wala kaming choice. So, ayan si Opa. Papalagyan niya rin yung motor niyang karag-karag. Charot.
Ang dami mo palang sticker.
<laughs> Actually, service niya yan sa office talaga yan. So, ayan, palalagyan niya na ng sticker. Ayan. Ang kanyang LEHOA. WO1 kasi Woodcrest Phase 1 po yan, guys. So, ayan. Tan tararan. Hindi na kami iikot ng kay layo-layo. Gosh, thank you, Lord. Ayan, guys. Sana makatulong sa mga katulad namin bagong salta lang dito sa Lancaster. And then, pa-click na rin ang subscribe button. Thank you sa panonood, guys. Salamat!